Dito na tayo sa Daang Hari, mga kadiskarte. Sundan natin yung tropang Omar, oh. Iyo, umakyat ng tulay. Pwede na sa ano to, pwede na sa Malagasang to. <coughs> Yun sa baba, yun. Aguinaldo yun sa baba, mga kadiskarte. Aguinaldo Highway. Ito naman, pa-open canal. Malagasang. <clears throat> Nung isang beses kasi dumaan tayo dyan, nakalagay, bawal muna ang truck. Mga ilang linggo na yun, isang linggo ba or dalawa? Eh ngayon, ito, tropang Omar, oh. Tumusok na dito. Legit na to, pwede na dyan. Gaano sana ako eh, Aguinaldo, kakanan na Aguinaldo. Kasi hindi ko alam kung okay na ba dito. Eh, nakita ko yung tropang Omar. Ayun. Sinong dumaan ako dyan, bawal muna ang truck. Eh, hindi na ako umulit, syempre. Nakalagay, bawal muna eh. Ano, makulit? <laughs> Titignan natin kung paroot pa rito ang pwede. <laughs> Hindi rin natin alam kung paggabi lang ba pwede or what. Pero pag wala na nakalagay na bawal muna, pwede na yan. Day and night, rain or shine. Oh, na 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 na.
<coughs> Excuse me po. <coughs> Pero wala tayong nakakasalubong na truck eh. Oh. Baka pabalik lang ang pwede. Yeah. Gagawin pa itong kalsada dito. Simentohan pa. Ayan oh. Wala naman nakalagay na bawal muna ang truck. Wala na nakalagay. Pwede na, mga kadiskarte. Meron sa kabila, kalahati pa lang yung ano eh. Ah. Three, one fourth, three fourth ang bukas. Pero wala na nakalagay oh. Pag araw nga, itry natin dyan. Ayun, dito na tayo. <clears throat> Sa pag-araw, try natin dyan. Pinabalik tayo, may bantay dito. Balik. Nagawa nitong kotse na to.
Ayan, dire-diretso na to, open canal. Pero close na nga eh. Sin <laughs> sin sinara na yung kanal. Pa Pasong Camachile. Diretso. Ayun, kumanan. Pag kumanan tayo, pa Lancaster. Doon sa may dambana ng mga watawat ang daan. Yun. Nandito na lang mga kadiskarte. Pwede nang dumaan ng truck. Hindi lang natin alam kung panggabi lang.